Na nagsabi ako ng mabagal magtrabaho si Kuya Mark para sa kalinawan ng lahat. Wala talaga. Bibigyan ko po kayo ng challenge kapag po meron nakahanap sa inyo na may sinabi akong ang bagal ni Kuya Mark magtrabaho, isend niyo po sa akin yung video, yung clips, titigil po ako sa pagbablog. Yun lang po yung ano ko para po sa iba. Ano, wala kasi talaga ako. Pati si Kuya Ares lalong-lalo na. Pagod lagi sa trabaho pero pagdating dito, gawa pa din siya. Ano? Pero kayo po okay naman trabaho nila Kuya Mark sa inyo, para sa inyo.
Eh, yun nga, minsan kasi wala ako, tapos minsan na ano ko, pag sumundo ako, minsan wala na.
Ah, ganun.
Siyempre, hindi ko naman, ano, hindi naman sa totoo lang, hindi kasi ako yung nagbabantay at sa kasi, pag si Aris kasi kita ko kasi talaga ang gawa ni Aris kung gaano ka ano.
Mm. Mm. Oo. Kabilis.
Siyempre, ang ano ko, kapatid niya naman yung para sa kapatid niya, di dapat naman, di, sabi ko nga, parang tulong na rin sa kapatid niya.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Kasi sa totoo lang, hindi naman sa pag-ano, kasi nung nakaraan, eh, nireview ko kasi yung huling pagbisita ko, tas 4 days ago yung nakalipas. Medyo, ano, di ba, eh, si Kuya Aris, hindi naman natin pwedeng, ano dyan, at naka full time yan dyan sa trabaho niya. Nag-e-extra na nga lang eh, kahit na pagod pag-uuwi, di ba? So, ayun, expected ko kasi nung nakaraan, sabi ko baka malaki na din yung naging improvement ng bahay kasi 4 days ago yung nakalipas eh. So, kaso nga lang yung pagbalik ko, ano lang pala, nadagdagan lang yung ano, yung pinaka mga semento niya. Pero wala naman akong alam dyan kasi alam ko mahirap din naman ang pagiging karpintero. Hindi basta-basta yan, mahirap yan. Kaya ayun, inunawa ko na lang. Sabi ko baka ano, may mga, kagaya may pag-ulan-ulan, binibigyan ko na lang ng positive side guys kasi nga kaysa naman makapagsabi din ako sa kanilang ano, hinayaan ko na lang. Okay, sige. Sabihin mo na lang din po kay Kuya Aris ha, na salamat ng marami ha.
Okay lang yun.
Kasi kahit siya'y pagod eh diretso.